Hello mga idol, magandang araw sa ating lahat. Meron pinapagawang aparato mga idol. Ayan o, di contact point. Ang sabi, mahina raw. Tingnan natin. Ang problema pala mga idol, kaya mahina. Ayan o. Pudpud na yung ano, yung ano ba ito? Contact point button niya oh. Wala na oh. Oh, halos pumantay na doon sa vibrator na pang ilalim. Pudpud na. Tingnan din natin yung ibabaw. Ayan oh. Oh. Ayan oh, may lamat. Dahil sa sobrang sobrang pukpok o di kaya siguro isinandal sa matigas na bagay na inirematsi, kaya ganyan. Nagka-crack yung ano niya, yung pagka-rematsi. Ayan oh. Yung rewind niya mga idol, ayan oh, mga nasa ano yan, nasa mga 5 inches yan. Tapos ang condenser niya yan, 10 pieces, walang capacitor. Ayan oh. Kaya mahina yan mga idol. Testing natin yung kuryente niya. Siguro naman nasubukan nyo na yung ganyan, yung gumamit kayo ng ganyan, pudpud na yung contact point, diba talaga mahina. Mahina ang manghuli, o di kaya nagdidikit itong contact point. Tingnan natin yung tunog. Ayan o. Tingnan nyo, ang wasak-wasak na yung ano niya, ayan o. Pag buo kasi ang contact point niyan, hindi ganyan na parang lusis o parang ganyan, ayan, kumakalat yung ano, kumakalat yung kuryente. Oh. Yan, testing natin sa yung rod. Ayun. Mapapansin nyo, ayan o. Kapag dinikit mo itong ano, itong bakal sa bakal na red output, net and rod. Pag hindi nakadikit, ayan ang tunog. Pag idinikit, ayun, nag-iiba yung tunog, oh. Oh. Ayan. Ang gagawin lang natin dyan, pag ganyan ang aparato nyo, palitan nyo lang ng ano, ng contact point button. At yung vibrator rin niya medyo nagiinit, ayan oh. Dahil lang nga nung pudpud na. Oh, ayan. Pakita ko na lang sa inyo mga idol pag napalitan na ito, i-testing natin ipanghuli sa ilog mga idol. Sige, okay. Salamat mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. Paki-subscribe sa ating channel mga idol. Andito tayo sa kabukiran, oh, ayan oh. Oh. Paki-share ang ating video mga idol. Okay, bye-bye.